Hello everyone and welcome back sa ating video once again. Ako si Jay and for today's topic ay pag-uusapan natin ang limang ways para mas maging smooth yung travel natin sa araw ng flight natin. Bale, itong video natin today ay step-by-step airport guide. Okay? So ano ba yung mga gagawin natin pagdating natin sa airport or kung ano yung mga steps na susundin natin para makarating tayo from the point of entry natin or kung saan tayo binababa ng mga kamag-anak or mahal natin sa buhay na naghatid sa atin hanggang makarating po tayo sa boarding gate. Okay? Very short lang siya, kaya sana maintindihan po natin, and kung may questions pa po kayo, just please um, don't hesitate, just comment down below and then I'll, I'll try my best para mas i-explain pa po kung may na-miss man po tayo. So number one, when is the right time or kailan yung right time para mag-check-in? So according po sa research and according sa experience ko, ang check-in counters ay mag-o-open four hours before the departure's time ng flight. So kung nakita niyo po sa ticket niyo na ang departure's time niyo kunwari ay ten p m, around six p m po, mag-o-open na yung check-in counters para i-accommodate yung mga guests na magta-travel sa flight na yon. Always advisable din naman na pumunta ng maaga para if ever man po na may aberya ay hindi na po tayo masyadong ma-stress kasi meron tayong ample amount of time or enough time para i-resolve kung ano man yung magiging aberya o magiging problema. Very common po dito yung overweight po sa bag, tapos i-ask po kayo na i-repack yung bag or kung ano man yung resolution na gagawin ninyo. At least hindi kayo nasa-stress masyado sa timing kasi andun na kayo ng medyo maaga. Another thing sa topic number one is, um, syempre, para hindi po tayo mawala or hindi tayo maligaw, days before pa lang ay alamin nyo na kung saang specific airport, anong specific terminal, anong flight ba yon, kung domestic or international, and of course kung saan po nakadestino or naka-assign yung airline na sasakyan po natin. Para in that way, kung ihahatid man tayo ng mga family natin or kamag-anak or sa taxi, kung magta-taxi man tayo or magda-drive tayo, alam natin mismo kung saan tayo bababa or magpa-park. Sa Philippines, merong iba't ibang terminal and bawat terminal, iba-iba rin yung airlines na naka-assign or naka-designate doon. So, magandang i-google nyo or i-research nyo yun or basahin nyo na mismo sa ticket ninyo. Naka-indicate po yun doon if ever. If not, always ask travel agency kung saan kayo bumili or kung hindi man ay i-research nyo na lang po sa Google kung saan po yung designated terminal ng specific airline ninyo. Sa ibang bansa naman po, I do believe, katulad dito sa Canada, merong isang main terminal or napakalaking terminal kung saan iba-iba lang yung section kung saan yung domestic, kung saan yung transporter, and international. Step two.
ay ang mismong check-in process. Sa check-in process, doon na po yung imi-meet natin yung mga check-in agents kung saan i-verify na po nila yung mga documentations na meron tayo. I-verify po nila yung ticket natin para po ma-make sure na valid po yung mga ticket natin at tayo po talaga ay legit na lilipad dun sa flight na yon. And syempre, para po itag na po nila and i-weigh yung mga baggage na dala natin. Madali lang din naman po masundan yung check-in process kasi kung domestic po yung flight ninyo, ibig sabihin kung hindi po kayo lalabas ng bansa, ang karaniwan na ina-ask lang po nila ay valid government uh, I D, katulad na lang po ng license or school I D or um, birth certificate para sa mga tao or kabataan na wala pang valid I Ds. And also, kung wala talaga kayo ng mga yon pero may passport kayo, pwede rin naman po yon. Although, hindi naman necessary ang passport unless magpa-fly tayo ng international. Pag magpa-fly tayo ng international, doon na po talaga kailangan ang passport and mandatory po yon. Hindi po yon alternate ng valid government I D. Yun po ay talagang kailangan. So, hindi po tayo makakalabas ng bansa kung wala po tayong passport. So, yun po yung uunahin nating kuhanin, ha? And syempre, kung na-validate na po lahat at okay na po lahat, ay saka na lang po nila tayo i-issuehan ng boarding pass. And kung gusto niyo pong malaman na um, anything and everything about boarding pass, panoorin niyo po itong video na to na hinanda po natin few days ago para po mas ma-learn po natin or mas maintindihan yung boarding pass. So take note na dalawang forms or dalawang way yung pag-check-in pala, ha. So yung una ay ang online check-in kung saan twenty-four hours before the departure's time or the day before nung flight ninyo ay pwede na kayo mag-check-in online kung saan yung credentials nyo, kayo na po yung mag-i-input nun hanggang sa pag na-verify ay may issuehan po kayo ng boarding pass. Or yung pangalawa ay mag-check-in mismo sa check-in counter pag pumunta po kayo sa airport the next day. Uh, as much as you can, by two to four hours before departure's time ay nakapag-check-in na po kayo. In that way ay mas smooth po yung experience niyo papunta sa flight. Ang step number three ay dadaan naman tayo ng pre-board screening, kung saan after ng check-in natin ay dediretso na tayo doon sa tinatawag na airport security, whereas they would x-ray yung mga gamit natin and isa-search naman nila tayo, making sure na safe and wala tayong dalang kahit anong weapon or kahit ano na bawal ipasok sa airport. Bale, depende po ito sa mga bansa, okay? Kasi may mga bansa na if you're going to international, I think you have to to um, customs and immigration muna. And then, magko-customs and immigration ulit kayo pagdating nyo dun sa um, bansa na pupuntahan nyo. And may mga ibang bansa naman, katulad po dito sa Canada, na kahit pagpupunta po kami ng international um, countries, hindi na po namin kailangan mag dumaan sa customs and immigration dito. Bali, doon na lang po tayo magko-customs pagdating po natin sa kung saang bansa po tayo pupunta.
Step number four, bali, i-recap lang natin ha. So, bali yung una, ano po ba yung check-in time natin or ano po ba yung pinakatamang oras na makapunta tayo sa airport at ano po ba yung dapat nating alamin bago dumating yung araw na yun para hindi tayo maligaw. So, pangalawa, ano yung mga documentation na kailangan natin sa check-in or ano yung madalas na hinahanap sa atin. Pangatlo ay ang pre-board screening kung saan sinesearch tayo tsaka yung mga bagahe natin, making sure na safe yung traveling public. And for number four naman po, pag na-clear na po natin lahat yun, na-clear na po natin yung check-in, na-clear na po natin yung pre-board screening, ay pwede na po tayong dumiretso sa ating gate. Sa ating gate naman po, yun yung area or yung lounge kung saan tayo mag-aantay until pwede na po tayong mag-board sa aircraft or sa airplane na sasakyan natin. Bale, once na na-clear nyo na po yung pre-board screening and or customs kung sa mga ibang bansa na kailangan mag-customs muna, ay pwede na po kayong mag-relax. Yes po, pwede na po kayong kumain, gumamit ng banyo, pwede na po kayong mag-chill, magkape, gano'n, habang nag-aantay sa boarding lounge. And you also wanna make sure na tama yung boarding gate na pinuntahan ninyo. Like what I said dun sa previous videos natin, may chances na pag maaga po tayo at pwede po magpalit ng gate number yung eroplanong sasakyan natin, at least aware po tayo. So always be aware of your surroundings, always be aware of what's going on, and most specifically, always be aware kung ano at ano yung mga nangyayari sa flight ninyo. So lagi po natin titingnan yung flight board or lagi po natin i-update, tingnan natin kasi yung ibang airline nag-i-email sa atin kung may changes. And yun, para naman po hindi tayo maiwan sa flight natin or kung ano, hindi man po tayo ma-hassle, okay? And also, number five is the boarding process mismo. Boarding process kung saan pwede na po tayo or pinaprepare na po tayo para pumasok sa eroplano. Sa boarding process, like what I said, normally forty minutes or thirty minutes before the departure's time, mag-o-open naman po yung boarding kung saan pwede na pumasok yung mga guests or pumasok tayo sa eroplano at mag-settle doon for the departure's time. And I hope na sa the very short video na ito ay medyo nagkaroon po tayo ng linaw kung ano po ba yung mga step-by-step o ano yung mga proseso pagdating po sa airport para hindi tayo nalilito. Ano ba yung next na gagawin? Ano ba yung unang gagawin? Mga ganon. So, first of all, we always wanna be there early. Pangalawa, mag-check-in po tayo. Dala yung mga credentials natin. Pangatlo, either magko-customs immigrations and or magpa-pre-board screening tayo. Tapos pupunta tayo sa boarding gate. And number five ay magbo-boarding po tayo. So lahat po yon. Kung meron po kayong mga katanungan, comment down below at try po nating sagutin. Um, if not, I do hope you have enjoyed this video and I do hope that you watch yung ibang mga videos natin para mas maintindihan din po natin yung mga specifics like yung boarding pass and then kung ano yung differences ng baggage, and may iba pa po tayong mga ipopost soon, and I do hope na nag-enjoy po kayo. You guys have a great day. Enjoy! Happy travels!